Hi! Magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre magbibigay tayo ng panibagong topic natin mga kasawi at tungkol ito sa mag-asawa mga kasawi. Ano ang tatlong dapat gawin para ma-L sa'yo ang isang babae? So syempre mga kasawi, magbibigay tayo ng tatlong dapat gawin natin. Ang unang dapat gawin natin mga kasawi ay lambingin mo yung asawa mo. Syempre mga kalalakihan kasi kailangan mas malambing kayo sa mga asawa ninyo. Lalo kapag ka ang isang babae ay malayo kayo sa isa't isa. Tapos pagdating nyo sa bahay nyo, lalambingin nyo yung mga misis niyo. Syempre darating kayo sa punto na talagang si misis kapag ganito yung ginagawa ninyo ay magugustuhan nila. Sino ba naman yung mga babae na ayaw lambingin ni mister kapag ka ganito? Bibigay na si misis kapag lalaki ay nag-e-effort ito sa kanilang mga misis, mga kasawi. Ayan yung ating una na dapat gawin. Ang, ang pangalawa na dapat gawin mga kasawi is mag-prepared kayo ng surprise kay misis. For example mga kasawi, kapag si misis ay nagtatrabaho, syempre ikaw ay nasa loob lamang ng iyong tahanan. Mas maganda na gumawa ka, na mag-create ka ng ikakaganda ng mood ni misis para ma-surprise siya at talagang romantic ang inyong pagsasama mga kasawi. For example, yung iyong magbili, magbili ka ng mga roses mga kasawi, tapos papatakan mo ito sa loob ng inyong bed. Tapos syempre kapag once na merong petals ang inyong kama, tapos makikita ng inyong misis, syempre naman matutuwa ang inyong mga misis. Tapos ay magiinuman na ng wine mga kasawi, bigyan mo siya ng wine, tapos isasayaw mo ang iyong misis na merong sonata ito. Kapag once na merong sonata mga kasawi na talagang sinasayaw mo ang iyong asawa, alam niyo ba, kikiligin talaga ang inyong mga misis kapag ka ganito ang ginagawa ninyo. At hindi lang yun mga kasawi, alam niyo ba, pampagana din ito ni misis kapag once na ito yung ginagawa ng mga kalalakihan. Siyempre, sino ba naman yung babae kapag ka ganito yung effort ng isang lalaki, aba naman, kikiligin na at talagang iba ang romantic na mangyayari mga kasawi kapag ka ganito ang ginawa ng isang lalaki. Ayan, yun ang ating pangalawa na dapat gawin. Ang pangatlo mga kasawi ay kailangan, ayan, eto ang pinaka-importante sa mga kalalakihan, hulihin mo ang kahinaan ni misis. Siyempre kapag once na nahuli nyo ang kahinaan ni misis pagdating sa kama, yun na kaagad ang inyong dahan-dahan na gagawin ninyo. Or kung hindi nyo naman alam ang kahinaan ni misis, ang gawin ninyo, kailangan Ay tanungin ninyo kung ano yung kagustuhan niya na magpapalabas ng kanyang L kasi napaka-importante sa mga kababaihan na napapalabas nyo ang kanilang L para naman mas nai-enjoy nila kapag kaganito yung ginagawa ninyo mga kasawi. Siyempre, sino ba naman ang babae kapag ka ikaw naman hindi ka pa L, sunggab agad yung kalalakihan, aba maiinis ka neto, siyempre dry ka pa tapos sunggab. Magagalit si Missus Magugulat ka na lang mag-walk out si Missus kapag ka pinilit mo eto sa hindi niya kagustuhan. Yan lang po mga kasawi. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito. Alam niyo ba mga kalalakihan, napaka-importante na bigyan natin ng surprise si Missus Napaka-importante na iparamdam natin sa kanila kung gaano natin sila kamahal, hindi lang pagdating sa kama. Siyempre, bonus na lang yun na napapasatisfied natin ang ating mga asawa, pero kailangan kapag ganito yung ginagawa ninyo, ay magandang bumalik kayo sa umpisa kung kailan kayo nagliligawan. Huwag niyong babalwalain ito mga kasawi, lalo na kung ano yung nagpapasaya sa kanya, yung nagpapael sa kanya, at higit sa lahat, din lalo yung nagiinom kayo ng wine dalawa, tapos may kunting sonata, nagsasayawan kayo. Alam nyo ba, ang ending niyan mga kasawi, parehas kayo na may I L, parehas kayo na manggigigil sa isa't isa kasi syempre, naibigay ninyo yung satisfaction ninyo na mag-asawa pagdating dito. Kapag yan ang ginawa ninyo mga kasawi, lagi niyong tatandaan, talagang tatagal ang inyong relasyon dahil napapanatili ninyo na talagang intimate ang inyong mga moment kapag kayo ay magkasama. Yan lagi yung tatandaan mga mister ha. So yun lamang po mga kasawi, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi mga kasawi. Mahal kayo ng inyong advisor.